Laman ng mga balita ang isyu ng pork barrel scam, ngunit bakit tila may ilan na walang nalalaman tungkol mismo sa puno't dulo ng kontrobersya? Yan sa ating Special Agenda.
Many senators and
Ilang araw nang naging laman ng mga balita ang isyu ng pork barrel scam. Kaliwa't kanan na rin ang mga rally hinggil dito. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin ang walang alam o tila walang pakialam sa isyong ito. Sa araw mismo ng Million People March sa Rizal Park sa Davao City, nagtanong-tanong ang news team sa mga dumalo hinggil sa kanilang nalalaman sa pork barrel scam. May ilan na tila natigilan ng tinanong.
P D A F.
May ilan rin na umiwas sa news team. Pero mayroon namang kahit papano'y ipinahayag ang kanilang nalalaman.
Uh, for me, kaya in my own understanding, kaya yan yung binibigay na pondo sa mga lawmakers in which na hindi dapat kasi they are lawmakers, not the executive ones who provides the needs of the people.
Maging mga nanonood lamang sa rally ay tila di pa ganoon kalawak ang nalalaman tungkol sa issue.
Budget na siya sa mga kuan ba, mga politiko. Hmm. Wala na wala na bahin og tarong sa mga pobre ba para sa mga nanginahanglan gani.
Kay sa balita, na kuan ko na siya, dapat di siyang walaon.
Ayon sa isang psychologist, normal lang kung may ilang dumalo sa rally na di alam ang totoong issue ng pork barrel, sapagkat karamihan sa sumali ay mga estudyante at nasa middle class na anya di gaanong malawak ang nalalaman tungkol sa mga issue ng bayan.
So this is a class issue, and people who may be very fluent with this are the ones who belong to a class who is so hard, terribly and directly uh, affected by this issue of P D A F.
Dagdag pa ni Balajadia, ang pinakamahalaga ay maaksyonan ng gobyerno ang issue ng pork barrel scam sapagkat lahat ay apektado.